Hi guys! Quick update. Nasama ko na naman si Kuya JM. Kahit hindi niya gusto, dahil nag-asawa siya. <laughs> Wala na siya.
Yeah, ano? <laughs>
Wala na siyang sariling desisyon sa buhay.
What?
Kaya guys, mga Joe, kung ayaw niyong may magdesisyon sa buhay, huwag kayong mag-asawa.
No, <laughs>
Kung gusto niyo pang mabuhay ng ang desisyon mo ang masusunod, do not marry.
ayo. <laughs> Nang matagal na.
Kasi pag may asawa ka na, even if you don't like him, you cannot decision him.
Wala ka ng desisyon. Wala ka na desisyon ng sarili. Wala ka ng sariling desisyon, guys, pag mag-asawa ka na. Kaya ito ngayon, napadpad kami sa Ormoc. Hindi, sumatira kung anong rason kung kaya kumani talaga kita.
Aray! Bugot agad.
Ah.
Actually guys, ang bigat ng pang-vlog ni Kuya JM.
Huwag kang mag-alala kasi meron na tayong paparating na GoPro galing Germany.
Na GoPro.
Shoutout kay Auntie Nani, thank you very much.
Uy, Auntie Ninang ito.
And Ninang Jennifer, thank you very much.
Auntie Ninang Jen. Actually, napunta kami dito kasi gusto kong bumili ng iPad. Sa line ng work ko as an agent, parang mas magagamit ko yung iPad.
Talaga naman laptop. Oh, wala man, di ba? Ang pangit kong laptop. Sir, wait lang ha. Open ko lang tak laptop. Ano
Gusto ko na talagang bumili ng iPad. Nangyari, walang stock sa Tacloban. Tapos meron sa Apple, ang galing, ang ganda ng offer ng Apple nung October 1 and 2. May free pen, may free engrave. Kaya lang, ang tagal before ma-deliver, mga 1 month. 1 month ka pang hindi matutulog.
1 month pa, guys.
Instead na ma-stress ka ng 1 month,
Bibili ka na lang ng gawa.
bibili ka na lang dito.
Tinawaran ka niya kanina.
Tumawad ba ako, guys?
Sabi ng
Pumunta pa ulit ako.
tindera doon, ano to ma'am, Baclaran?
<laughs> So ngayon, guys, since nandito na lang tayo sa Ormoc,
Meron kaming pupuntang lugar. Sige, kwento mo sa kanila.
yeah.
Anong meron dito?
Maganda yung ano, ambience.
Aba, yan ang magandang ambience dito, ha.
Oo nga, tingnan natin, parehas naman tayo ng
Oh my God, so we are here, guys.
Guys, it's nice here in fairness, ha? Fairness to them. Ang ganda.
Tingnan natin kung ano yung kamada dito.
Yes.
Medyo challenging lang yung daan, pero can manage naman. Kaya nga nakarating kami dito eh.
Wow.
Kasi kakapoy.
Social. Di man. Di man la.
Kakapagod yung daanan niya, guys.
Kuya, garlic shrimp pasta. Usa.
Ang daanan, no.
Tapos,
Ayan. Medyo may exercise ka dito. By the time dapat kasi pagpunta mo rito, dapat meron kang energy.
pepper pork chop.
Kasi kung wala kang energy,
Wala kang energy. Para kang si Susang.
wala. <laughs> Manlalambot ka, guys.
Dadi magkakape ka dire.
Magkakape ako. Kasi sa kape, meron silang mga main courses.
Tapos, ano adi? Shake?
Meron silang
Or juice? Oh.
may pork chop, may humba, may wing.
Oh.
So, hindi lang kape yung pwede nyo orderin dito.
Blended, caffeinated, Java, salted.
Meron din mga heavy meal. So, perfect yan, guys. Kasi medyo malayo yung biyahe from the main.
Angus. Dada, gusto mo mag-burger? May nira Angus na burger.
Oo!
Ini na lang Angus.
Sige, order niyan. Angus Burger. Kain tayo ng Angus Burger, guys. Medyo, like I said kanina, medyo malayo yung travel nyo.
Kaya sumula sa minimum kami UBK, tapos.
15 to 20 minutes yung biyahe niya from the main
Uy, dito good. Like, I don't know.
road.
Kuya, can you make picture us? Yes, ma'am. Okay ba? Oh, pag-serve na.
Guys, andito pa kami,
Yes. <laughs> Uy, okay lang.
wala pang upuan na bakante, pero meron na tayong order.
Ito na. Let's go.
Nandito na yung order.
Di, okay na.
Oh, andun na. Okay, so andun na.
Let's go.
Let's go.
Oh, ayan. Wow. Guys, melt, nagme-melt ang cheese.
Ooh.
Wow. Dire.
Plano kong hatiin sana, baka mag-scramble.
No, ang paghati dadi, didi. Dire na sugad.
Matalino talaga.
Of course. Wari asawa nga bulok, dai.
Matalino ka talaga. <laughs> Yan niya, guys.
Oh.
One. Alright.
Parang ala juicy good man talaga din.
Alright. Oo. Ah.
Oh. Good.
Power. Iba talaga pag Angus yung kinakain mo.
Wow.
Ano ba yan?
Yan. Yan.
Ano pang hintayin natin, guys? I think it's time to dig in now, you know?
Dig in.
Kasi marami yung in-order ni Miss Foood Divah. And come to think of it, we are only two. Nag-appetizer na tayo ng burger.
<laughs> Yummy.
Parati tayong nalilibre pagkasama si Miss Foood Divah. Dapat <laughs> pag tayong madalas yung ganito, baka maubusan tayo ng ano. <laughs> <laughs> Ubusan tayo ng bala. Kunin muna natin si Miss Foood Divah kasi siya yung nagbabayad eh. <laughs> Baka hindi tayo makaulit. Makapal yung ano, makapal yung steak nila dito. Oh, tingnan nyo guys. Pansin ko guys sa mga lagayan ng mga pansit.
Wala Figaro talaga. Malaki.
Malaki yung lagayan nila. Ganito rin yung lagayan ng ano.
Madulag ano to? Yung fine dining din.
Oo.
Sarap guys, pasta. Their food is really great. Kung kami yung mag-rate, for me ha, the burger was a 9 over 10. This one is a 9 over 10. Uy, pag-ubusin ko.
Oh? Akala ko akin eh.
No.
Set aside muna natin to baka maubos.
Go.
My goodness. Let's go. Initially guys, yung plano kasi namin pumunta after ng Robinson sa Sabin.
<laughs>
Tapos habang nandun kami sa downtown, sabi ni Miss Foood Divah, meron siyang nakitang video cafe style na kainan na nandito daw sa may Highlands.
Cafe. Unahan to.
Unahan ng Highlands. Yung meron tayong vlog.
Di ba parang malapit lang? May video tayo na.
Oo. Meron tayong vlog. Yun na, sabi ko sa kanya,
Hello, hindi na kayo magdi-dinner. Amo na yun eh.
sige, kasi hindi pa natin na-try. I-try natin doon.
So, sa susunod natin punta dito, iba naman ang orderin natin.
Mabalik ba kita eh? Baliwat.
Ano tayo ba?
Bay, may na ba mas unahin eh? <laughs> Sabi ko kay Miss Foood Divah, baka meron pang mas malayo dito. Alam nyo guys, meron pang mas malayo nito nung nandun kami sa Cebu, yung nasa Linbad to. One time pumunta kami doon ni Miss Foood Divah.
365.
Ang layo. Pero hindi pagkain yung pinunta namin doon, mga flowers, mga view.
View.
Kaya nga lang hindi pa tayo nag-vlog nun. Nagsimula tayong mag-vlog 2020, so prior to that, pumunta na kami doon.
2019?
Oo, 2019.
Ang dami namin ganap ng 2019.
Oo, sayang nga eh.
Ilang beses kami nag-Cebu, nag-Singapore kami, nag-Davao, nag-Manila.
Davao.
Pero hindi pa kami nag-vlog.
Alam nyo guys, trivia, kung hindi ko naasawa si Miss Foood Divah, malamang dyan lang ako sa bahay. Siya kasi yung
Dapat may talaga natin ko hindi, no?
oo.
Palit na.
Bili tayo ng ano, bibili tayo ng wireless microphone kasi baka hindi tayo marinig, hindi nyo kami marinig.
Microphone.
Oo, hindi ako mahilig mag-travel kasi nga nasasayangan ako ng pera, sa pera. Eh, nung nakilala ko si Miss Foood Divah.
Mahilig mag-travel. Magala siya.
Pero, before ako magta-travel, mini-make sure ko na I work hard first.
Tapos, may budget ano. Yung pera darating yan. Pero yung memories na
Babalik lang niya.
pumunta kayo sa ganito, pumunta kayo ng ganyan, hindi mo na yan mababalik.
<laughs> So paano guys? That's it muna for this vlog mga kaibigan.
No! Charot. Daddy, pakita mo na yaraan.
That's it muna for this vlog guys kasi gabi na. Hinihintay lang namin yung bayad. Baka, you know, baka hindi tayo mamalayan o umalis tayo dito at hindi tayo nagbabayad. Baka tayo matawagan ng mga ano dito.
<coughs>
Hindi tayo makabalik. Di ba? So hanggang sa muli guys.
Magbabayad muna kami.
Magbabayad muna kami and back to the place where we belong na. Busog guys. Again, kung gusto nyo pumunta rito, nandito lang sila sa may on top of the top of the mountain here.
Busog.
The place is 88 Cafe.
Kape.
Visit nyo na lang yung page nila. Meron silang TikTok, may siguro meron silang Instagram din. And most likely meron silang Facebook. Doon na lang kayo mag-search kung saan yung lugar, ano yung iba't ibang mga items na ino-offer nila dito. In our case, ito yung in-order namin. May burger, may steak, may pasta, tapos merong caramel macchiato. Miss Foood Divah, may sasabihin ka pa?
Busog na.
Busog ka na? Let's go na. Bye.
Bayad na tayo. Hoy!
Okay na tadi kuya.
Yes, sir.
Okay na tayo. Kalibog. Sige kuya, ikontento na lang.